Hi guys, hello everyone. Magbiko ko guys og tapol. Magbiko ako guys. Pinalati ko muna yung gata. Ayan yung bibikuhin ko guys. May halong tapol yan guys. Yung kalahati tapol, yung kalahati malagkit na puti. Hinalo ko lang para hindi siya ano, itim masyado. Halo ko na guys yung aking yung aking malagkit na tapol. Tapos saka ko halo-haloin siya. Ayan o. Binili ko yan ditong tapol guys. Ang mahal-mahal ng tapol dito. Ayan. May halo lang yan siyang puti. Masarap kasi kainin yung tapol. Di siya gaanong ano, bidli. Ayon ko lang para, para sa akin, di siya gaanong bidli guys. Ito ng aking biko guys. Lagyan ko na siya ng latik sa ibabaw. Ayan. Luto ng aking tapol na biko guys. Ayan na. Kunti lang yung biniko ko guys. Isang kilo kalahati lang. Tapol. Kain na tayo guys.